Dito pala guys ay hapon na. Ayan. So dito po kami maghahapunan. Siyempre, ang paulam ng papa ay manok. Ay, nakahuli na kayo? Bilis naman. Nakahuli na po kayo?
Oo, pinasa namin sa kulungan. Yun yata isa, no?
Ilan yan, Keron?
Ha?
Ha? Ay, manguhuli pa kayo, Papa?
Oo.
Ah, manguhuli pa kayo.
Ano yung sinasabi? Ano yung toy?
Hawakan mo.
Ha? Ha?
Wow, daming suha dito, guys. Oh, yan oh. Kaso, nakuha na nung New Year ni Mama yung iba.
Ayan, ang lalaki ng suha.
Si ano pala, si Labrador. Matagal ko na palang hindi napapakita si Labrador.
Wow, ang laki ng dog.
Ayan oh, kawawa naman. Lagi nakakulong. Yan. So, ang baboy dito, guys, wala na pong laman yan.
Hey! Na.
Wala nang laman yan, te.
Ah.
Yan, wala nang laman. Ang tawag dito? Dahil napakabigat naman sa bulsa ang mag-alaga ng baboy.
Nakuha ka nak ng ano. Nakuha ka ng plastic. Oh, hirap ng kalamansi.
Dito ko pala guys nilagay, kung naalala nyo guys, itong aming panulak ng ano, ng mais. Ito oh. Nagamit na pala ng mga papa ito kasi nagpaani sila papa ng mais. Sabi ko, gamitin nila. Ito. Yan. So, yan. Ito siya. Hmm. Keron! Sa susunod, Keron, sasama ka uli. Hindi ka na madadala. Keron? Ayos lang. <laughs> Patawa-tawa lang si Keron. Yan. Si Keron, saka sa Ate Mabel. Kukuha pala tayo guys ng kalamansi at saka ng ano, dahon ng, ano yun te? Sili. Kasi magtitinola ulit tayo. Tapos, papaya.
Pero sabihin mo sa mama, sa Lola Betty, nandito na kami sa likod.
Mainit dito pero dito po ay mag, ah, ano na, alas singko na.
Ah, yan ang pala isdaan. Wala na.
Wala na te. Wala nang ano yan.
Mm-mm.
Basurahan na. Siguro matagal pa ito. Bago ano, malinisan at malagyan uli. Wala pa kasing ano, te, wala pang, anong tawag doon? Yung maliliit?
Si Milia.
Similya, yun. Wala pang similya uli. Ito guys, napakita ko na sa inyo ito eh.
Ayan, patula, oh.
Patula. Hindi na yun pwede te, tang ano na yan.
Ah, magulang na.
Magulang na po. Ayun ang kalamansi, te, ang lalaki sa taas. Kukuha tayo ng papaya. Yan. Masilaw. Tayo ay manungkit ng... Eh! Parnika. Manunungkit ako ng papaya. Ayan oh. Parang wala na masyadong papaya. Ilang papaya? Dalawa lan?
Ha?
Pwede. Dalawa?
Oo, dalawang katamtaman lang ang laki.
Yung isa doon siguro parang mal, ano pa ito. Ito pa. Isa.
Ito. Parang masarap ilahok sa tinola yung malunggay din, te, no?
Pwede.
Malunggay?
Mm.
At saka ng ano, dahon ng sili. Uy, tingnan mo ang ano lang ka nila mama ate. Itong kasarapan igata. Di ba, te?
Hindi, walang laman yan. Maliit.
Walang naman yan.
Maliit pa yan.
Ito, pakita mo. Ang dami. Ayan, guys, oh.
Ya, ya, yan, yan, pwede.
Ang dami. Dito kami guys sa likod kasi kukuha kami ng mga kalamansi. Ito po yung ano, oh. Tingnan nyo. Yan. Yung may malaki sa gitna. Hindi na pwedeng gulayin yun kasi masyado nang malaki.
Mm. Para hindi agad mabubulok.
Mm-mm.
Ganun ang gawa ng panunungkit pangunguha nito.
Oo. Tapos, sina tita, mother ni Lani, kasama po namin. Ayan, oh. Ano tita, may nakuha po kayo?
Oo.
Nandiyan pa yung kalabasa, Lan?
Ha?
Nandyan pa?
Oo.
Eh, pwede na yun, ah.
Ayan mo,
Ayan pa yung kalabasa, guys, oh. Ayun, oh, nandun, oh, yung bunga doon. Ayun si Lani, oh. Shout out kay Lani. <laughs> Napalaban Napalaban kanina sa tribe.
Hello, guys.
Nasa initan kami kanina, guys. Kala nyo ba? Luwad. Anong tawag doon, tita? Yung mainit talaga, yung walang lili, walang mga kahoy.
Lawad.
Lawad. Ano?
Yeah.
Lawad na lawad, guys, talaga yung pagkakabit kaya ng ano, ng jetmatic na poso. Ito po, oh, tingnan nyo, ang daming bunga.
Mm.
Ang lalaki.
Kaya nga.
Yan, ang lalaki. Asan yung lalagyan nyo, tita?
Meron ninyo. Kasabit. Hmm, kung lang yun.
Mm-mm.
Ano na ako sa taas dahil. Buras lang.
Asa ka maglalaglagan na to, Lan? Kasi maghihinugan na eh.
Oo.
Ayan, oh.
Dami. Doon lahat namin kinuha yung sa inyo.
Si ate, oh.
Dami.
Ano? Tuwang-tuwa sa ano. Pa, parang hinog na yung iba.
Mm.
Ayan, oh, hinog.
Mas maganda yan, hinog.
Oo.
Mas mahal ang katas. Pag hinog.
Kaya nga. Pero pa sa pahinog na yan, te, kaya, kaya kailangan pitasin na din.
Oo. Kaya,
Yan. Ayan, guys, nakakuha na kami ng ano. Ayan si tita, oh, ang dami naman nakuha. Ayan pa si tita naiwan. Tayo po ay magkukusi ng manok. Manok talaga.
Ano yan? Ha? Ano pala yung finish ni Papa?
Yung kwan, ito lang ang loob mo, no? Kung sa ano, sa kusina.
Yun guys. Dito na siguro kami magluluto mamaya kasi native yon, medyo matigas. Ito pa, parang yung pinapakulaan po dito, tubig po mainit yan para panggamit sa ano, uh, manok. Para mabalahibuan ba. Ayan oh. Ano, diyan na tayo sa ating ano, favorite place na kusina.
Oo, pero
<laughs>
may ano lang, uh, papabulakin pa hindi ko kayo.
Ihanda ko na ito. Prepare na natin guys yung ating gagamitin para sa ano, tinola. Ito. Ayan. Tapos ito. Parang ayaw magbalat, mata ano, mapurol. Mapurol. Ayan. Kaganapan dito sa labas ng bahay ng mama. Ayan oh. Yan si mama. Siya yung nagpe-prepare nung nilalagang ano. Tubig yan mama, ano ho?
Tubig.
Yun. Ano, nagugutom ka kay Ron? May merienda doon. Magmerienda ka. Doon sa ano, mag maghalongkat ka doon.
Sasaan na lang ako sa kung
Oho. Yan, si mama daw ay magsasaing siya ng kanin kasi walang kanin para mamaya. Yan. Mag, ano, merienda ka na, ano, Gracie Beth. Yung aming dalaga, sumakit guys ang ulo pagkarating galing tribe. Pala. Si Kisaya ay nagsusulat. <laughs>
Ayoko nga! Ayoko nga!
Eh, nakikita mo ba anak yan? Madilim.
Nagdo-drawing. Ano drawing mo kasi yan?
Anong dinodrawing mo?
Wala!
<laughs>
Ah,
Luka-luka talaga ito si Kisaya. Ayan, yung tira po namin yan na ano, yung palabok. Iinitin pa yan, te. Wag na, no. Okay pa naman yan. Bagong luto naman yan kanina umaga.
Kuko ang dinodrawing ko. Kuko.
At, kuko? Ba't ganyan ang kuko mo?
Ewan ko! Kuko!
Parang lipstick.
Ewan ko.
Hindi, ano, parang cutex.
Square, almond, square and oval.
Ah, lagyan mo ng cutex. Ayan si mama, oh.
Mountain peak.
Mm.
Timplang ko muna doon.
Oval.
Baysan, kape. Init? Magkakape? <laughs> Ayan, oh. Ayan, nagutom yung ating mga kasama. Sa Ate Maybe. Hindi naman masyado.
Hmm.
Hindi, may magluluto tayo mamaya. Ano kay Ron? Anong aakitin mo kay Ron? Akit ka dyan? Baka mahulog ka.
Wala, dahil na.
Mm. Kain na.
Nandun na si Boy sa kagubatan.
Ayan guys, yung aming ano, ay nakaprepare. Mainit, mainit sa labas, yung masilaw ba. Yan, tapos ito yung aming rekado, tapos dahon ng sili.
Ayan si Jocelyn ah.
Saan?
Nandun sa labas ako hindi na
Tapos yung papaya. Manok na lang ang kulang. <laughs> Wala pang manok.
Matamaan yan sa paa.
Ayan guys, maghihimulmul tayo ng manok uli. Te, dito ka te.
Sige na, katikit na dito.
Oy, oy, dilaw na dilaw, no?
Taba.
Ha?
Mataba. Ay, parang hindi ko mabunot, te.
Pinato mo na?
Ito.
Ayun, may tubig pa doon. Ayun na nga, eh, kaya nga dapat talaga malapit sa, sa po, sa tubig.
Matigas na. Ano pakpak.
Oo.
Galit ka, te? Galit, galit ka.
Di, ano. Di, ah, kaya nga, sabi ko sa inyo, tamo, reklamo kayo na hindi mabunot, ay di.
Parang,
Ay kami dito kasi kami, di tinuturbog namin dyan. Pag kami nagkakatay, eh, naliwasan ako dito.
matagal ito eh.
Oo, kaya nga binili yan to.
Haba ng tahi.
Kaya binili para ubusin ba? Kaya may kamo yan, kami safe. Kaya,
Ano daw?
Ang dugo sa ah, nila ano.
Di ka ito, pang ano, tita, ano, yung pang ano sa tainga, ginagayon, ginagayon, gayon.
Oo. Mm.
Tapos yung dulo, pinuputol, tapos ito, ginagayon sa tainga.
Kinukuha sa para hindi magsara ng butas ng tainga. Hindi ma hindi mahunbunot eh, oh. Ilulublog natin.
Parang matigas pala.
Ano natin, tatanggalin na kasi.
Lublog mo ulit doon.
Tigas!
Oh, teka, wait.
Matigas.
Mm.
malamig yata yung tubig.
For today's vlog! Ayan guys, magkakatay uli po tayo ng manok. So ayan guys, may bago tayong recruit sa Ate Maybel na parang galit na po. Te, galit ka te?
Kakaya ka naman eh. Binovoice mo pa na ano eh. Ay, pangit yun.
<laughs> Hindi. <laughs> Te, tunay te, galit ka ka te.
Hindi, ah, ba't wala ako magagalit? Eh, trabaho yan.
Oo nga. Oh.
Hindi ako ganun.
<laughs> Wag ganun, no te.
Hindi ako ganun ah. Pag natrabaho ako.
Ano, bawal magalit te, no?
Oo naman.
Oh, sabi ko sa'yo, bawal magalit eh.
Hmm, hindi pa yan mabunot.
Mm.
Ah, huwag niyo pilitin pag hindi mabunot. Kasi yan, ilalagay pa ulit sa ako.
Feeling ko galit ka na, te.
Sa ano, sa kwan.
<laughs> Ito naman si Maring Lani.
Lulutuin na namin guys para bunot na bunot ang balat. <laughs>
Kasi wala nang ano yan, wala nang apoy.
<laughs> Mukhang ano yan ah. Oy, baka maluto na yan. Ano, yung balat niya.
Oh, hindi ah, wala na, wala na nga apoy bago pa nahuli. Si Manok, ano ka ga?
Kaya, kwan.
Kaluka naman ito. Iihipan ko nga.
Teka, ito ang ating ano, pangmalakasan, sanay tayo, mapabundok, mapamangyan, map <laughs>
Oh.
Ah.
Guys, wala, wala na kayong makikita ganito sa amin.
Ah, tunay.
Package din.
Yan. Package deal kami.
Yeah. Kahit ganito ang aming mga kulay, isa na isa mga bukhal.
Mm. Ayun na.
Yan, ang totoong kutis ng mangyan.
Sabi nga sa amin kanina guys, kasi napaano kami sa ilog. Ah, tumatabsaw pala yan sa ilog daw. Siyempre, Diyos ko po, Ginoo. Ganun talaga. Bawal ang maarte, di ba? Ayan.
Maputi lang po kami, pero mahirap talaga kami.
Mm.
Yeah.
Ayan, <laughs> sabay ganun eh.
<laughs> Kaya shout out dyan kay Mister Rich.
Tawang-tawa si Nini.
Alam ko hindi ka na makakapanood pag ikay nakatabi na lang sa barko.
Oo. Ayun na nga po, oh.
Kay Ma'am Leone, ito po ang bagong recruit namin. Napakaganda, Ate Mabel.
Opo. Mabait po iyan.
Ay, ang mabait po.
<laughs>
Parang ano eh, parang, parang kabaligtaran eh.
Sobra talagang bait po niyan.
Mabait.
Oo. Binabanggit.
Ikaw, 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 ikaw ang babasag eh.
Parang kabaligtaran.
Luka-luka ka panunood.
Parang kabaligtaran yan, guys!
<laughs> Panonoorin ni Tita Leone yan. Luka-luka ka.
Dahil hindi.
Ito, binibigyan ng kahulugan yung ano.
Ay, mama, ang ano,
Luka-luka talaga ito eh. Antonay ka, mabait ka o hindi?
Ay, mabait. Magsalita ka dito, Mabel.
ay, ta, ta, ano, kayo naman makakapagsabi.
Ano?
Oo, oh, yun na.
Kayo lang kaya ang nahusga.
Oh.
Kung ano ga ang husga nyo sa akin. Ganun yun.
Oh.
Hmm.
Ayan. <laughs> Mukhang galit na eh, na, ne.
Guys, ito ang totoo, tunay. Tanggal na talaga ang balahibo nito, guys. Kulang na lang iluto ko na doon.
Ito, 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 ito. Ay, mainit na.
Hmm, sabi ko sa iyo.
Ayan, madali nang bunutin.
Pinaypayan ko na, guys, para ano.
Mm. Pagka ganyang ano, matatakaw-takaw kumain, eh, kailangan marunong sa mga ganito. Lahat ay ano, kailangan alam.
Siguro, siguro Bel, ari ko na.
Matalas.
Mm-mm.
Tanggal mo na rin pa.
Yan na pong dulo.
May nagsabi dyan, ay, naghihimulmul lang yung mga yan kasi naka-vlog. <laughs>
Unahan na namin kayo, guys.
Unahan ko na kayo. Diyos ko po, Ginoo.
Ito nga, guys, ang gusto namin yung nilalamas-lamas. Charot.
<laughs> Mukhang talaga.
<laughs> Oh, di ba, guys?
Ayan, unahan ko na kayo ha.
Wala daw kasing sarap pag walang lamas. Oh, ito na, guys, oh.
Ano yung ginangata-ngata mo?
Ginagaya niya na sa ano.
<laughs> Magaling.
Iba-iba ang lamas mo.
Ano naman ginagawa?
Pero ginagaya niya sa ate girl. Di ba?
Oo.
Bawat ano may meaning.
<laughs>
Oo.
Oh, alam mo naman yung alam mo diba yung sinasabi ko?
Ah, true. Oh, wag kang mag-mention ng name.
<laughs> Si ate
Hmm.
Uh,
girl nga. Ay, sus.
ano yun? Wala akong alam. Ah, hindi ako na-inform.
True eh.
Hindi, hindi pala alam na pero sinasabi ko kung sino.
Oo.
Behind the scene na lang kita, chichika.
<laughs>
Ano yun? May bagong ano, hindi ako, parang hindi ko yan alam ha.
Kita mo, may mga secret pa yan.
May mga sikreto kayong
Kita mo, hindi mo nalalaman.
Huli ka rin pala.
Hmm. Ito yata ay panabong ng papa eh. <laughs> Wala na lang mahuli. <laughs> Panabong ata ito.
Ah,
Sabi ko nga, tandang eh.
Pares lalaki.
Shout out din pala kay ano, kay tita ano, Tita Luding.
Yan nga, Tita Luding pala.
Tita Donna.
Tita Donna, kamusta po? Kailan po ulit kayo uuwi dito? Katay ulit tayo ng manok, oh.
Tita Donna, wag na kayo umuwi dito nang hindi na kayo makasakay sa eroplano, ha? Ay siya, tunay na may edad na kayo.
<laughs> At niya si Mama, Tita Donna, oh.
Dapat i-enjoy.
Lakas na lakas pa. Tita Donna.
Enjoy niyo ang life niyo habang kayo'y bata pa.
Yes. At saka, wag gawing seryoso ang buhay. Diyos ko.
Hindi kayo nag-explore ng matagal dito sa Mindoro.
<laughs>
Hindi pa nakakapamasyal sa Calapan.
Kaya nga, madami pang hindi na pagala-galaan.
Pupunta tayo sa, ano nga yun? <laughs>
Madami.
Villa, ano yun?
Belia Nicole.
Villa Nicole.
At saka hindi lang yun naman, madami pa namang iba. Yeah.
May usok na oh.
Ba't parang madaming gawa natin, Nan?
Hindi ah, kasi may balahibo lang yan.
Ah, dumikit?
Oo, dumikit. Iluluto ko.
Okay na? Ayun guys, ang sunod naman po nito ay isasalab daw po ito para yung may mga balahibong maninipis ay matanggal. Ano te? Isasalab po ito nito.
Hmm.
Ito, nasalab na ni ate ito. Yun oh, ang tao, yun oh.
Madami na lang yung dalawa.
Yan.
Oh, marami pang ano.
Dami pa nga, te, hindi kami masyadong marunong. Itong ginawa mo, malinis.
Kasama niyo?
No?
Oh, mamaya na, ani ko lang. Salabi ko muna.
Ano kayo, hindi nyo nakikita kami na kami lang.
Hmm.
Kita kasi ito, sir.
Mm-mm.
Malalaki.
Sa simbahan niyo, ikaw nagpasto.
Mm.
Kasama sana namin nga, eh, bigla namin tinawagan sa trabaho ng
Yan. Ibig sabihin din ng salab para matanggal yung mga balahibong maninipis. Ano po?
Ay, hindi naman may kasama si Ray. Si Ray may maaga pa yung may kaklase may grouping.
Yan. Mga pino. So ito guys, ito na yung nasalab. Ilagay natin dito.
Kahapon yung bigla ang sayaw nila. Diyos ko po, likes, likes na naman. Kaya naitagtag ko tuloy ang mga.
Keron, okay ka lang? Dadamihan mo ang kain mamaya, ha? Para makabawi yun sa pagdadrive kanina.
Yan na mamaya i-ano, pag tinadtad ako.
Mm. Yan.
Yata yan.
O, diba? Yan ba ang maarte? Tingnan niyo ang maarte na sinasabi niyo. Sanay yan, guys. Ah, ba't parang humina ang gripo? Parang pagaw.
May, may ano eh, may sahod.
Ah, dahil may sahod.
May pang sala.
Hmm, okay.
Ayaw na eh.
Are oh, Ben.
Patay ka lang pa ba? May balahibo ka?
Te, ang dami mong fans.
Ha?
Nanonood sa'yo. <laughs> Dami mong fans. <laughs>
Ayan oh guys, oh, puro uling na. Sa bukid talaga ay ganon.
Ganon talaga.
Lahat makikita.
I-ano ko na lang ko yung...
Asin kasi dapat pinakita.
Mabusisi pala guys si Ate Mabel sa pamanok na lalo sa native.
Diyan na i-ano, diyan na ilagay yung tinadtad para
Mm.
Ayan oh.
lalamasin.
Oo.
Lamas na lamas sa asin.
Yan, buhay pa.
Oh.
Ha?
Boy, lulukso yan, te. <laughs> Lulukso yan.
Ay!
<laughs> Lulukso yan.
Kailangan guys, ang ating kutsilyo ay matalas.
Mahirap din lanin ng ano, mahirap din ang hindi kami naka-internet.
Hmm.
Walang mga ano. Tagapula din eh, hindi marunong ganito.
Hindi. Diyan naman ay pwede mong
Ikaw na lang natuto maggayaan.
Hmm.
i-ano ba kayo, ilagay sa code.
Ah, gayon pala yun. Dilim na na naman. Tapos na.
Oo, te.
Walang ilaw dito sa uh, mga mama, no? Sa labas.
Nak, nagbo, nabuksan ko yung gripo na yan.
So, ayun guys, dito po tayo magluluto sa kahoy para mabilis ba. Yan.
Huwag mo sinang
Pang pangpakit din po kami.
Ah, nandiyan na. Binigyan ko na dyan ng planggana.
Ayun, isa pa.
May ano yan, balahibo.
Hindi na.
Ah!
Ah, una na kami. At Ah, sige.
Balik, balik kayo dito. Dito kayo kumain.
Gagaw pa kami, gagaw pa kami.
Ah, sige, balik kayo dito. Dito kayo kumain.
Dito kayo kumain. Ay, iba na ang oh.
Eh, paano yung ano?
Hindi ka ng bayot mo, ano? Paracetamol, binili ko.
Mahirap. Hindi, magbalik na kayo dito kaya kakain laan. Kakain.
Pag, kami, decade doon na kami magkain.
Ha?
May ano pa kami natira na inihaw na isda din kagabi.
Oo.
Ininit ko kanina, ay hindi nga kami nakakain ng agahan kanina dahil nga ay walang gana. Doon, yun lang, yung kainan, yung doon.
Puyat kasi siya ba? Puyat na yan, tapos nag-birthday pa.
Puyat pagod.
Hindi mat sa mga pagod at puyat.
Nakain na Tita Ricky.
Parang lahat na ito, sabay-sabay na ito. Oo. Yun din naman yun. <laughs> Grabe naman. <laughs> Bakit itong sandok pa ay parang maikli? Ito parang sunog na kaagad. Wait lang. Wala din naman mantika ito.
Hmm. Magmamantika na ito ng todo.
Wait lang. Init ah. Pabaguhin na natin ng konti. Wait lang. Init. Init eh.
Mainit para nataga.
Mm-mm. Okay na lang. Masusunog na yung ano eh. Oh, diba?
Kaya ano lang, isangkot pa lang natin ng ano, ayos.
Mm.
Malansa yun, eh, walang nalala.
Kaya nga sabi ko hindi isasama ang tubig.
Mm.
Nilamas ang pinalamas ng mga ayos.
Mm.
Kasi,
Ayan.
diba?
Package deal kami guys ni Lani. Kala nyo ba? Kahit saan nyo kami isabak sa laban. <laughs> Si Ate Mabel natatawa sa amin.
Buhay ang mga mangyan.
<laughs> Buhay ang mga mangyan. Ayan. Kaya pag kami ang kasama nyo, ay ano, safe kayo.
Pag pala tayo, pag pala, tulad doon na pala natin gagawin, pag pala tayo umakyat sa mataas na gano'n, nagutom tayong dalawa, pati pala yung ang buhay, kakainin na ano. Ay, karindi.
<laughs> Karindi.
Yung pelikula kagabi habang kami, oo, makababla, ka, ano nila, bla, umakyat na sa taas, kabibidyo, yung nag-explore sila.
Ah, yung fall. Yung, ah, fall pala, fall. Mm-mm. Kagabi kasi guys, may bisita kami, si Jade.
Umakyat sa taas, sa taas na building.
Sa bahay.
Eh, nandiba si building.
Nanood kami ng movie.
Yung kanyang kaibigan natusok, nabagsak, ay siya igutom na.
May nanood, may nanood kami movie. Kinukwento ni Lani.
Kinain na yun.
Oo, kinain, ay duma.
Oo, te, kinain niya yung hilaw.
Nagpatuka siya sa ibon. Yung feeling, nagpatuka siya sa ibon, nagtulog-tulugan siya para mahuli ng ibon.
Mm-mm.
Kinain niya ng hilaw.
So, ayan guys, mga eksena namin ni Lani laging ganito pag nasa bukid. Pero guys ha, pagdating sa mga bahay-bahay namin, sobrang higpit naming dalawa. Sa kalinisan syempre. Yan. Sobrang ano kami, stricto. Kumbaga. Syempre, hindi naman namin to bahay, syempre. Hmm. Di ba, Lan?
Yeah.
Hindi ka naayon eh.
Oo guys, Diyos ko. Ay, ito tayo naman. For the, kung hindi for the luto, for the hugas.
Ayan na.
Walang katapusan.
Mm-mm.
Buksan mo na.
Sige, dito na lang ang tugasan ko para hindi
Mga bahay-bahay namin guys, napaka ano namin sa mga kagaya, kaya yung mga gamit-gamit, yon mga ginagamit. Stricta kami. Yan.
Kilala niyo yan guys, Ate Mabel.
Yes guys, kailangan lang malinis.
Yes.
Kompleto sa gamit.
Yes. Hayaan nyo guys, pag kami nagkabahay-bahay dito ni Lani, soon, yan, claim natin yan na ano, magkameron, di ba Lan? Ang mauuna ay si Lani.
Ito tour namin kayo.
Ito <laughs> parang, parang sobrang laki.
Sa aming bahay. Sa aming bahay. Sa aming bahay kubo.
Bahay kubo. Kaya welcome mo yung ano, yung magiging bisita namin. Kapag hindi mabait, ayan, labas sa bahay ng mga Mars. <laughs> Natatawa si Ate, Ate Mabel. Ayan. Natatawa si Ate Mabel. Ayan.
Bawal ang tamad.
Bawal ang tamad. Maghuhugas ng plato, mag Oh, ayan.
Kain lang ang gusto. Bawal. Hindi makapasukin.
Bawal.
<laughs> Joke.
<laughs> Joke lang.
Sa joke time.
Mm. Yan, para pag may bisita kami guys, pag may ano na kami dito, mga kubo-kubo na, pwede na kaming tumanggap ng mga bisita. Kumbaga ay ano, ah, kampa-, kampante po kami.
Pwedeng humiga, yung makapagpahinga.
Oo. Makakapagpahinga. Lalo na kami guys ni Lani, behind the scene, hindi nyo lang po alam yung ano, hindi nyo lang po alam yung ano, yung bang ano namin, kalagayan namin pag yung marami kaming patrabaho.
Hindi nyo lang po alam behind the scene. Patawa-tawa lang kami pero, hmm, ang trabaho, kamusta naman po, charot.
Yung trabaho dahil pinapakain lang yan.
Pero okay naman, kaya rin naman. Guys, luto na po pala ito, kanina pa.
Ako pa ito, tabing tayo.
Yan o.
Hindi lang baho namin pwede yun.
Luto na.
Yung baho namin.
Tinola.
Ang pala naman, may bahaw te eh.
Ha?
Ayun na, magsambak na dyan.
Ayan guys, ang ating tinola. Yan, mainit. Hindi ko ilalapit guys ang aking camera. Masyadong mainit. Siyempre, ano pa bang gagawin? Pag nakaluto na. For the kain.
Ang kanin. Yan na, sige, okay na yan.
Mangan tayo guys.
Ayun, may malaking kutsara dun eh.
Mangan tayo.
Hindi na
Ay, gusto ko ng ano.
Dali.
Dapat, dapat nakalagay, nakalagay. Para madugtong mo na yun.
Ano yan? Tayo ka.
Walang ano, tutong. Yung tutong talaga hinahanap. Tutong.
Walang totoo.
Say!
Nasa tricycle.
Kumain ka na dito!
Busy.
Ano tayo, sili? Pinirat mo yung sili?
Mm.
Parang di pa napipirat. Ayan pa. Oh. Hindi ko gaanong pinipirat at makamaanghang na. Ilang sili ito.
Ayun. Mangan tayo guys ha.
Mother, kain na.
Ayan. Mangan tayo.
Ito ah.
Ano na, mama?
Hindi yung itlog ko.
Ano ito?
Nakakabit ang itlog niya, ha?
Itlog ito? Ganito? Itlog to?
Hindi, hindi yan itlog, ha? Yung itlog na, itlog talaga as in.
Ay baka nadurog.
Ay, itlog niya na nakakabit, hahanapin pa. Ay, sus.
Alin ba yung itlog?
Kinain na siguro.
Ano klaseng itlog?
Yain niyo?
Baka nadurog.
Tapos Huwag na maghanap ng itlog.
Itlog!
Yung bilog na dalawa.
Ay baka nat ay sobrang lambot yan na naturog siguro.
Tapos sana timipil.
Lamang po ang aming vlog sa buong maghapon. Thank you so much po sa inyong panonood guys. Salamat po ng marami. Ayan, see you around mga people. Ayan guys, gabi na pala po dito. Uh, siguro dito po ay mga ano na, uh, nine P M na. So ayan guys, thank you so much po.